Sa pagdiriwang ng espesyal na araw para sa mga ina, ngayong May 12, 2024. Nagbahagi ang actress model na si Heart Evangelista ng malungkot na balita sa kanyang social media account. Isang larawan ng kanyang sulat para sana sa kanilang magiging anak ang ipinost ni Heart kalakip ang madamdamin niyang mensahe. Ani Heart ay ilang araw na ang nakalilipas nang biglang tumigil ang pagtibok ng puso ng kanya sanang baby boy, at ito na sana ang pang-apat niyang sanggol. Sa kabila nito, kahit na ito ay isa sa mga pinakamatinding pighati na nararamdaman niya sa kanyang puso, ay nagpapasalamat pa rin siya sa kanyang baby boy na nagsikap itong makasama siya at maiparamdam sa kanya ang labis na pagmamahal. Saad ni Heart, "A few days ago, our baby boy's heart stopped beating. This will be our fourth angel. And although this could be one of my biggest heartbreaks, thank you for still trying to be with me and for making me feel so much love already. Love and hope that this world could never give." Ipinaabot din ni Heart ang pagmamahal niya sa anak na pinangalanan niyang Francisco. At pananatilihin raw niyang buo ang kanyang puso habang hinahanap nito ang daan pabalik sa kanila. Nagpahayag din siya ng mensahe para sa mga kababaihan na pinagdaanan din ang katulad na karanasan. Pagpapatuloy ni Heart, "To all the mothers, for moms, mothers to friends, thank you for your heart, and all the women like me going through same struggle. Happy Mother's Day, Francisco, May Francis, I love you, anak." Mababasa naman sa sulat ni Heart ang kanyang mensahe para sa anak. Anya, "My son Francisco, I was sure to meet you soon. I had prepared a few things you may like, but for some reason your beating heart lost its way to us. I don't blame you for being scared. It is scary world, but I would like to let you know I was prepared for you. Even if I am heartbroken, I will keep my heart intact while you find your way back to us. Your beating heart has healed me in so many ways. I love you, anak. I'll be waiting for you." Makikita rin na nakalagay ang mga salitang Mama Heart. Matatandaan na nakunan sa kauna-unahang pagkakataon ang aktres noong taong 2018. Masaya niyang ibinalita noon ang kanyang pagbubuntis sa kanila sanang kambal na anak. Ngunit noong Mayo ng kaparehong taon ay ibinahagi niya ang malungkot na balita na isa sa mga kambal ang nawala at buwan naman ng Hunyo nang tuluyan nang nawala ang isa pa. Pebrero ng taong kasalukuyan nang ibahagi ni Heart na inaasahan nila ang kanilang baby girl na pinangalanan nilang Sophia Heart. Ngunit sa panayam sa kanilang mag-asawa sa programang Fast Talk with Boy Abunda, ay sinabi ni Heart na hindi rin ito naging matagumpay.